Ano ba mga
Ayan guys, pinupurma nila yung ano,
Pwede.
stiffener beam natin.
Butas ay. Kalian.
Tungtungan good.
Tubig. Bunot ng balde. Ayo. Yung tali.
Talian natin, no?
Oo.
Anong plano dyan?
Hirap bakal at pagsalog.
Talian dito.
O yan, oh. Butasan ulit, tas tali lang din.
Dalawa tali.
Ano rin, manukod basta may tali.
Tali, oh, bisan ulit.
Ito, pag ano na bakal.
Kung tukod din, ano, mas maganda yata. Ano, mabilis.
Tali, good, sigurado.
Ha?
Tali. Tumog tuna.
Ito yung balde. Ito. Oh, yan ay. Ito. Ito, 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 ito,
Butasan, ano la, alambre. Dalawa.
Atras dito, de. Papunta. Ayan.
Yan guys, mga siguro tong linggo na to makakapag ano na ako ng ano, panambak nito. Makakapagpa-deliver na ako ng panambak na lupa dito. Pag nabuhusan namin yan dyan, pwede na akong deliver ng lupa. Nabuhusan lang stiffener na yan.
Hindi, yan. Hindi bitawag mo ito kaya.